At ito na nga ating buksan. Ito hindi ko alam kung ano ang laman. Buksan natin. Oops. Ano ba naman ito? Ay, Santa Maria. Huwag na natin i-flex to. At ito ay pambabae. Huwag na natin i-flex to ha. Sorry. Ay, ito yung pangalawa. Tingnan natin yung pangalawa. Kung ano in-order ko na to. Nagkasabay-sabay siyang dumating kahapon. November 14. Ito naman, ay from Lazada pala to. Hindi lahat naman pala lahat ay from Shopee. Ay naku, dahil alam nyo ba? 5 piso lang to. Itong in-order ko na to, nagulat ako, 5 pesos. Siguro, hindi kasi naman ako pala order sa ano eh, sa Lazada. Oh, di ba ang ganda, 5 pesos? Oh, pwede ng pambahay to. Oh. Ganda. Pwede na. Next. Dito naman tayo sa next. Ano ba tong in-order ko na to? Ganda ng pagkakabalot ah. Nagkasabay-sabay kasi ang dating niya kahapon. Bali, 6 to. 6 yung bubuksan ko. Pangatlo to. Pangatlo siya. Hindi ko alam kung ano yung mga pinag-order ko. Nakalimutan ko. Pero titignan ko later. Kasi, di ba, dapat mag-order receipt ka. Ah, ito. Para kay Yuri. Ang cute niya, di ba? 100, I think 147 ang bili ko dito. Pwede na. 147. Oh, di ba ang cute niya? Pero magaan siya. Magaan siya. Para kay Yuri to sa room niya. Ito maganda oh, may makapal ang cord niya. Para ano, hindi masusunog pagka blower lalo ang ginagamit.
Meron na siyang pang ano, oh, USB. Ang cute niya. Tsaka pag hindi gagamitin, diba? Ayan. Oh, 147. Pwede na, pwede na. Pwede na. And next, ito. Pang ilan na itong bukas? Pang-apat. May natitira pang dalawa. Tignan natin ang laman niya. Ano naman itong in-order ko na to? Puro naman itong kasi pang kusina, oh. Ito siya, oh. Apat yung in-order ko kasi ang mura-mura lang niya. Magkano nga ba? 22 pesos ba? Hindi ko maano kung 22 or 17. Mamaya ilalagay ko na lang sa ano. Lalagay ko na lang dyan sa pagka nag-edit ako. Kung magkano bili ko dito. Kaya apat ang binili ko. Lagayan ng chili flakes, mga paminta. Ay, nasira. Ano ba to? Bakit naman ganitong pagkakadikit nito? Dikit-dikit na ganito. Oh my goodness. Kumuha ako ng cutter. Kasi hindi ko siya mabuksan. Dikit-dikit siya. May nagdikit-dikit talaga, oh. Oh, tingnan natin yung loob niya. Kung ano, kung tama ba dun sa in-order ko na ano, nasa picture. Minsan kasi maganda sa picture eh. Uy, glass pala siya. O, di maganda. Glass. Oh, lagayan ng paminta, ng kung ano-ano, yung chili powder. Tapos, dito lang siya pinipindot, oh. Pinipindot siya dito para dito lumabas. Para dito lumabas, ganun, ganun. Di ko alam kung iba-iba yung binili kong color. Pero pwede na to. Ay, pare-parehas pala color. Pero apat ang binili ko. Apat siya, apat. Ayan. Tabi na natin to. Ito na yung pang lima. Tignan natin kung ano ang laman ng pinagpalit sa halagang 1 milyong piso. 1 milyon? Ayan ito. Ano nga ba ito? Ito, para kay Blue pala to. Hair dryer. Kasi 'di ba, nag-aaway kami palagi pag yung ginagamit ko yung sa ano, yung pang tao. Ito para sa pet. Tama ba? Alam ko binili ko to para sa pet eh. Parang wala akong nakitang nakalagay para sa pet. Para sa pet ko to binili eh. Quick drying hairstyle hair care. Bakit?
Alam ko, binili ko para sa pet, oh. O, diba? Cute-cute niya. Para kay Blue ito. Para pag pinatutuyuan ko siya ng ano, pagkapaligo niya. Hindi siya ano, magwala. Ewan ko lang kung ano ha. Kung maingay din siya. Kasi naiingayan siya dun sa ano ko eh. Sa blower ko ba? Ano kaya ang ano nito? Volts. Tingnan natin yung volts niya. Ayun, voltage. 220 volts. Ayun, pwede na. O, diba? May hair dryer na ang aking si Blue. And last but not the least, ito ang bigat. Bigat niya. Pero alam ko na ito kung ano. Kasi may istorya. Nagyaya ako pumunta ng Robinson para bumili nito. Eh, akalain nyo. Akalain nyo ba ang nabili ko ay, hindi pala. Nag-aya ako papuntang Robinson para bumili nito. Abay, nakauwi na kami eh. Ang nakalimutan ko pang bilhin, eh ito. Yun ang ano ko eh, nagyaya. Ang dami supot. Ang dami oh. Hirap buksan nito. Nagyaya ako para bumili nito, pero ito ang hindi ko nabili. O, di ba? Ang galing. Ang galing ng lola. Matatandain pa. Teka, baka malaglag tong ano ni Blue. Baka malaglag tong blower ni Blue. Alisin muna natin dito. Yun pang nakalimutan kong bilhin. Eh, di ba ang bago ko ngayong libangan eh maglaba. Eh, di kailangan ko nito. Hindi ako makakapaglaba pag wala nito. Ngayon nga, naglaba ako eh. Hindi ko pa mabuksan to kasi sabi ko nga, iba-vlog ko siya. So, nangutang muna ako dun sa kapitbahay ko ng popcorn. Ayun, popcorn to. O, di ba? Buy one, take one daw. Charan! Eto na siya. Ay, ito din. In-order ko pala to. Dito pala, isang kumpanya lang, isang shop lang pala yun. Ito yung ano ba? Di ba gumagamit tayo ng clear wrap ba tawag ninyo sa Japan kasi saran wrap. Yung pambalot sa mga food bago ilagay sa ref. Ito, oh, binili ko, ang cute. Oh, ay di may pantakip ka na ng pagkain. Maliit lang pala siya. Baka pwedeng pangtakip to ng ulo.
Pagka ano ba? Marami pala. Dami. Hindi ko din alam kung magkano presyo nito. Mamaya. Mamaya alamin ko. At, ay, eto. Dito pala yun. Pinagsama-sama. Bumili ako nito, tapos bibigyan ko din yung kapitbahay ko. Dalawa in order ko eh. Napalagi ko itong nakikita. Sabi ko, mukhang maganda. Ito, oh. Try natin, kako. Mukhang maganda eh. May kasama na pala siyang ganito. At ano to? Saan ito ilalagay? Dito? Dito? Saan ba? Dito ba? Dito sa loob? Baka dito sa loob. Ay, mali. Baliktad. Paano ba? Ay, hindi. Dito siguro. Ewan. Ganun ba? Tapos ganun. Ganun ba? Ay, ganun ba? Tapos dito? Ganun ba yun? <laughs> Ay, ewan. Dalawa yung binili ko kasi bibigay ko sa kapitbahay ko. Andito yung isa. Ay, naku po, hindi makuha. Yeah! Ayan. Oh. Bibigay ko sa kapitbahay ko. Diyos ko, ganyan lang pala kaliit to. Ilang laba lang to. Oh, buy one take one. Ganito lang pala kaliit to. Tama ba? Isang litro? Isang litro to? Ganun ba yun? Maliit pala oh. Liit, ang cute. Pwede na. And that's all for today's video. Ang dami na namang kalat. Basura. And that's all for today's video. Magliligpit na ako ng mga basura. At pwede na ako maglaba ulit. O, ayan. O, diba? Ang dami kong pinamili. Nagkasabay-sabay nga lang siya. Pinamili ko ng puro pangkusina. Ayan. Diba? Mga pangkusina lang din. Goodbye! Thanks for watching. Bye! See you on my next vlog. Bye!